Okay, good morning. August 10, 2024. Ayan. So, meron lang <laughs> tayong ibabahagi, no? Actually, ito ay balita na sa radyo, no, tungkol sa local officials diyan sa Marilao, Bulacan. <laughs> Ayan na naman eh, ito yung sinasabi natin eh. No, yung local chief executive diyan kasama yung kanyang vice mayor at iba pa, no, sinampahan sa ombudsman, no, dahil di umano sa pagpapalit ng mga relief goods na para sa tao noong panahon ng noong nakaraang bagyo, no, yung bagyong Karina. Ayan, at habagat, kasi habagat yung sumalanta talaga noon. No, kasi ayon sa sinabing isinampa sa <clears throat> complaint ay pinalitan daw di umano yung mga relief goods na supposedly DSWD ang tatak kasi galing nga yata sa DSWD yung ayuda, pero ang ginawa daw <laughs> ni Mayor ay pinalitan ang logo yan ng ayuda. Ipinalit daw yung mga pangalan ng lokal na opisyal dyan sa Marilao. Siyempre kasama siya doon. At ang masaklap ay binawasan pa, no? Daw yung mga laman. Ayan, no? Magagaling talaga yung taga LGU, no? Actually, sa tingin natin hindi lang <laughs> naman yung Marilao ang gumagawa nun, no? Yung iba pa na kwan. Yun nga lang, siyempre walang nagrereklamo, hindi kagaya nito na may matapang na nagreklamo, no, na residente. So anyway, tama rin lang yun para mabigyan ng ano, babala yung mga iba pang gumagawa. No, actually, minsan naintindihan natin yung ano, naintindihan natin yung purpose kung bakit, no? Eh kaso dapat hindi ginawang dahilan yung pamumulitika, yung motibo ng pagpalit ng packs. Kung yung motibo ng pagpalit ng food pack, saan na tayo, ay para mahati-hati yung mga ayuda na yan, ay okay yun. Pero Yung ano ba? No, hatiin mo sa dalawa, di ba? Sa dalawang pamilya, okay yun para mabigyan lahat, no? Pero still technical ano pa rin kasi yun. Bawal pa rin kasi yun ayon sa batas. No, pero ang ginawa mo, ang ginawa yata dito sa Marilao ay binawasan. Ay sa bagay, baka binawasan dahil yun nga, hati-hatiin siguro sa mga tao para lahat makatikim. Yan ang problema kasi doon, <laughs> pinalitan yung <laughs> tatak ng food pack. <laughs> Inilagay yung kanilang mga pangalan, no? So yun yung something na ano doon. Di ba? Kumbaga sa ano, technical foul. Ayan. So anyway, tignan natin, no? Balita pa lang naman sa radyo, no? Hindi natin alam kung saan nanggaling yung source, pero ang source natin is yung mga radio, no? Narinig natin. Ayan. So magsisilbi sanang aral at babala sa mga taga-LGU lokal, no, yung nasabing pagsasampa kasi mahirap din. Hindi rin basta-basta yung masampahan. Ayan, nasaan na yung puntahan ko? Nandito na ako eh. <laughs> Tayo ay magtuturo. Okay.